Good morning guys. Welcome to Molino, Bacoor, Cavite. So dadaan tayo dito sa sikat na flyover. <laughs> Ang sikat na flyover dito sa Bacoor, Cavite. <laughs> Dati grabe ang traffic dito. <laughs> Tapos tingnan natin kung anong itsura ng flyover. Ewan ko kung magugustuhan nyo. Kayo na maghusga. <laughs> Alright. Let's go! So ayun na nga, andito na tayo sa Molino, Bacoor, Cavite. Ito na yung sikat na flyover. <laughs> Yan. So one lane lang talaga siya. Ayan. One lane lang. Kabila, ganun din. One lane lang din. Ewan ko ba kung bakit ganito lang yung flyover. Dapat two lanes yan eh. Ang mahirap dito pag nasiraan ng sasakyan, tumirik dito sa gitna, uh, wala, useless ang flyover. <laughs> Ayan. Welcome to flyover of Molino, Bacoor, Cavite. Maiksi lang to. Ayan lang. Tapos pagdating dito, ayan, double ano na siya, dalawang linya na, ayan, dalawang linya na siya. Ayan, ewan ko ba kung bakit dalawang linya na rito. Samantalang doon sa pagbago pumasok sa kabila, eh one lane lang. Tapos pagdating dito, two lanes. Amazing, di ba? Kaya na maghusga kung gaano kaganda itong flyover dito. <laughs> So at least nakita nyo na na ganito pala. Ito naman yung kabilang ano, kabilang lane ng flyover dito sa Molino, Bacoor, Cavite. Yan. Going Dasma. So sa kabila, yan, puro barrier. Dapat dalawang linya yan. Dalawang linya. So isang linya lang nagagamit. Pagdating kasi dito, yan, hanggang dead end na yan dyan, oh, dead end na. Dead end. So dito, one lane na lang talaga siya. Yan. One lane na lang. Oh, ito yung S M Molino, yung nasa right side.
Yan o. Uh, S M City Molino. Yan. Ewan ko ba kung bakit ganito ang pagkaka-design, pagkakagawa ng flyover na ito. Hindi ko alam kung sa contractor may problema or sa government. Oh, nandito na tayo. Down to Molino Boulevard. Ayan. Going to Dasma, Paliparan. Yan.